Welcome to my vlog mga kasosi. Nandito na ako mismo ngayon sa entrance ng Fort Santiago. Kaya tara, samahan niyo ako dahil papasyalin tayo. Ipapasyal ko kayo sa loob ng Fort Santiago mga kasosi para sa maraming history na hindi pa natin nalalaman. Tara! So ayan ang mga kasosi, nandito na ako sa entrance ng Fort Santiago. So ayan, bago ka pumasok sa entrance na ito, may mababasa ka nga ritong ito oh, para kompleto yung mapapanood ninyo sa aking vlog. Ito yon sa entrance, bago ka pumasok, mababasa mo ito. Nakalagay, Welcome Fort Santiago. Basahin niyo yung ibang nakasulat dito. Ayan oh. Ayan, 1571. Ano pa ibang nakalagay dito? 1590, 1593, Citadel of the 1571, 1898. Ayan oh, basahin nyo. So ayan, kung nabasa nyo na, pwede na tayong pumasok sa Fort Santiago. Kung mapapansin nyo mga kasosi, yung entrance, ito yun oh, kung makikita nyo, napakaluma talaga niya, no? So para sa malapitan, para sa mga nanonood na hindi pa nakakarating dito, i-focus natin yung camera sa pader na ito. Ayan, kung makikita nyo, may mga na tumutubong maliliit na mga damo or lumot. So ito ay palatandaan na kung ilang dekada na nga ba ito or 100 years na, kasi nagkaroon ng digmaan noong 1943. 1943, tas ngayon ay 2024. Parang ang tagal na. Hindi ko alam kung ilang taon na. Pero makikita nyo talaga ay maliban sa napakaganda niya, mamamangha kayo dahil ayan oh, kung isipin nyo parang ito parang forma ito ng isang ano no. Alam niyo mga kasosi, ang tibay ng ano niya, ito oh. Matibay siya. Buong buo pa siya mga kasosi. Kung tutuusin ilang years na to no, pero buo pa rin. Napakaganda. Tara, pasukin niyo natin yung loob ng Fort Santiago. Ayan, nasa entrance na tayo. Pagpasok mo pa lang. So ito yung makikita niyo sa pagpasok niyo, no? Yung gate na ito or pin ito. Ayan. Tapos, pagpasok mo pa lang dito, parang ang dami mga pinto. May pinto doon, may pinto dito, dito, at saka ito yung gitna, malaki. May mga pinto rin doon. Hindi ko alam kung alin dito ang entrance or exit.
Ayan, oh. So, ito siguro yung pinaka-main. Ayan, oh, ayan. Yan ang pinaka-main. Tapos, ito yung mga, baka mga bintana lang yan. Hindi natin alam ang totoong istorya. Kaya, ayan. Pero, sandali lang, no? Tuloy-tuloy na tayo dito siguro sa loob. Pero dito may napansin akong hagdanan papunta naman doon. Hindi ko alam kung saan papunta yan. Kaya dito na tayo sa loob, mga kasosi. So, para sa mga bago kong followers, no, sa mga taga-probinsya na hindi pa nakakarating sa Intramuros, lalo na sa Maynila, so manood lang kayo ng vlog ko dahil ipapasyal ko kayo dito sa Fort Santiago sa Intramuros, Manila. So, welcome to my vlog, mga kasosi. Ngayon ay October 16, 2024. Nandito na ako sa loob ng Fort Santiago. Ay, kung mapapansin nyo, maaliwalas, malinis. Wala kang makikita na maski isang bus. Kasi bawal talaga dito magkalat. Ayan. Ang linis, ang ganda. Oh, hindi ba? Ang ganda, mga kasosi. Ilapag na natin yung camera. Ayan.